Hello 18s, nakakatuwa ang fan na ito ng SB19. Fangirl na fangirl siya sa naturang boy band na SB19, our very own in the Philippines. Ngayon ito, sa isang sasakyan ay talagang super excited siya na makita ang SB19 sa airport. Talaga nga sumundo siya sa airport. Tapos, parang makita mo na lang siya, pagbaba ng kotse niya, ng car niya, andun, tatakbo na siya. Papunta na siya at palapit doon sa arrival ng SB19. Isa siyang Filipino-Canadian na babae na nakabase na sa Canada, of course. Siguro nurse ito o yung mga magulang niya ay may mabuting trabaho doon sa Canada. Ayun, nakakatuwa lang isipin.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.